So yung guys, bali may nakita ko ditong ano, fast craft, yan o. Mayroon siyang side mirror. So sino kaya nito guys ang makakauna nito, ang makaka-explain kung bakit meron itong side mirror ang fast craft. Yan o, side mirror yan na malaki. Sa ano yata yan guys, parang sa truck yata na side mirror sa tingin ko eh, kasi me- medyo malaki rin eh. So yun ang hindi ko alam kung bakit mayroon side mirror yung fast craft yan o. So ang nakalam niyan ay legit lang. Kung sino man yon ay saludo ako sa iyo kasi uh, magaling ka. So yun guys. So yun lang guys, gusto ko lang malaman kung bakit may side mirror yung uh, fast craft. So yun, salamat sa yung makakasagot nito.